Niyo po. Pangalan niyo po?
Antonio
Antonio.
Mahinay. Pero sa title ng boxing ko, pagbuboxing ko, Star Billy.
Ano, o yung ano gusto niyo iparating?
Ang nais kong parating, gusto kong makauwi sa probinsya kasi kahit dito, kahit sana lang ako natutulog dito. Kahit
Wala ba kayong makamag-anak dito?
yung may anak ako, pero bilang ang bahay, bilang ang tao doon sa bahay, ano na yung tinitira ng anak ko
Saan? Saan dito?
sa may annex.
Yung anak niyo?
Opo.
O ba't di, ah, di kayo inaano ng anak niyo po?
Hindi po, hindi po, ano nga doon, kaso lang bilang ang ano, kasi madali daw mapuno yung C R. Yung may-ari, masyado mahigpit.
Ah, may pamilya pa ba kayo sa Mindanao?
Oh, nandoon lahat ng mga kapatid ko.
Ah, eh, ayun, ah, ano po, ah, pagdasal po natin na sana tong video to, maano po kayo ng, mapansin po kayo ng ating ano, at makauwi po kayo ng probinsya Mindanao.
Oh. Ano po, ma...
Ano pangalan niyo po ulit?
Antonio
Antonio po
Mahinay.
Mahinay.
Oh. May ano din, lahing Masbate ka, kami. Ah, ako, kasi tatay ko taga Masbate. Kaya yung,
Sige po, tatay, ah, sana po matulungan po kayo at makauwi kayo ng Mindanao. Yung, yung kahilingan niyo po.
pwede ako magsalita?
Opo, ayun po, ah, na- na-record ko na po yung ano niyo po, yung sinabi po.
Magsalita ako?
Opo.